Kung kayo ay legally married ng inyong asawa na sinasabi mo na mayroong lalaki at mayroong kayong testigo, no? Ah, katulad niyang anak ninyo na ah, pumasok kamo sa isang C R, pagkatapos eh, you're, la, pumunta na sa, court, ah, sa kwarto. Well, um, ito po ay isang matibay na, na ebidensya, no? Na maging basihan sa pag-file po ninyo ng isang uh, uh, adultery case laban sa inyong asawa at kasama na yung kanyang kapartner o kalaguyo. Okay? Ang, uh, ang uh, ito po ay isang uh, isang uh, labag sa batas, no, sa ating Article three thirty-three ng ating Revised Penal Code at may kaparusahan po ito ng imprisonment, no, ng uh, naglalaro po yan sa prison correctional or six months and one day to six years, no? So uh, pwede kayo makipag-ugnayan sa sa inyong lawyer para mapag-file po kayo ng uh, ng uh, reklamo, no? Uh, dito sa dito sa uh, Public Prosecutor's Office, okay? Ngayon, with respect to sa barangay, no? Uh, ang, ang pananaw po natin ay wala pong jurisdiction ang barangay dito sa usaping ito ng adultery kasi po ang imprisonment po is more than one year, no? Ang imprisonment. So pag ganito ay wala pong jurisdiction ang barangay. So makipag-ugnayan kayo sa inyong lawyer, no, for further uh, legal uh, um, uh, advice or uh, guidance po sa inyo. Okay? Lamang na ang may alam sa batas. Maraming salamat.